Michelle Mangarin, magagalit na naman niya. Banat By, pati yung mga nagpapakape sa atin, inis na inis siya. Sabi niya, ayan no, kita nyo, hindi naman yan manghihingi ng pangkape. Diba pag nagpapakulay kayo, tuwan-tuwa yan dahil may pangkape? Hindi naman yan manghihingi ng pangkape kung hindi bayaran yan. Anak ng tinapay. Hoy! Lahat tayo nagla-livestream, puta, umaasa sa pakulay, huwag kang hipokrito. Nek-nek mo. Oh, nek-nek mo. Hindi mo kami <laughs> kayang linlangin. Kung sabog-sabog na ang iyong pagkukontent sa ngayon, dahil hirap na hirap ka ng patunayan yung una mong analysis, sabi niya naman, nag-analyze lang daw siya. Nag-analyze lang ako, bakit ganun sila makareact? Guilty ba sila? <laughs> Anak na tinapay ka? Nag-akusa ka? Tapos pag sinagot ka, sasabihin mo, guilty ba sila? Tapos pag hindi kami sumagot, oh, tingnan mo. Oh, tingnan nyo, hindi sumagot. Ibig sabihin, totoo. Ina, ang bobo mo, bobong lipunan. Maniwala ka, may hinahamon sa si Banat By na mag-debate kayo. Puta, wag ka nang parang awa mo na. Si Libayan na abogado, hindi nga pumalag, wag ka na, parang awa mo na. Ako na ang kumukumbinsi sa'yo, wag. Wag, katapusan mo na. By the way, yung sinabi mong may Alaska, kay Banat By at kay Mocha, na inilabas mo, ilang oras na nakakalipas, actually, meron na siyang 38,000 views. Tiningnan ko yung channel ni Banat By, buhay pa naman, hindi pa naman nagsasara. Kaya putang ina mo ka, akala mo napakalakas mo, na kaya mong mag-isa ka, kaya mong gurgurin ang Banateros Brothers, wag. Sa panaginip, kahit sa panaginip, hindi mo magagawa yan, sir. Sniper, maraming salamat. Arigato gozaimasu. Welcome back, Ali Mistuista. Banatan na. Kayo ba mga taga-Canada, mga abnormal ba kayo? Matanong ko lang kasi taga-Canada yung sa bagong lipunan, baka may virus na nagkalat dyan. Yung bagong bobong lipunan virus. Akala ko naman napakatindi. Akala ko napakalakas. Meron pa siyang pa-business-business ka. Pati yung wheelchair, anak ng putya. Yung gawa-gawang wheelchair ni Nino Barzaga, sinakyan mo pa. Tapos sinabi mo, mabuti pa si Nino Barzaga, anak ng tinapay. Kung may saltek, nabilib sa may saltek, eh mas may saltik yun.
Para kang si Boying Remulla, naniwala sa asset na aso. Di ba ganyan-ganyan si Boying Remulla, naniwala sa aso? Nagkagulo sa bilibid dahil dun sa aso, puta ina yan. O tapos ito naman, si Bagong Lipunan, pucha, kinomend niya, tuwan-tuwa siya, mabuti pa daw si Niño Barzaga. Puta, para pa lang to si Boying Remulla. O, naniwala sa aso. Oo, mamaya. Mamaya sabi niya, mabuti pa si Niño. Inamin niya na bayaran siya. Abnormal nga eh. Abnormal nga eh. Talagang ganun. Kaya nga nagbe-bathing suit yan, nagpapakita ng tumbong yan sa channel niya kasi papansin nga eh. Papansin nga tapos nabilib ka. Puta, ibig sabihin magkalibil kayo ni Niño Barzaga. Anak ng tinapay ko, si Niño Aso, puta, anong tawag sa'yo? Sabi nga ni Trisha, ang maniniwala sa may saltik, eh yung kapwa niya may saltik. Oo, sabi ko nga sa inyo, may mga kakilala nga ako, nagra-rugby. Nagra-rugby tapos nagsusuntukan sila. Hinawat ko, sabi ko, wait, ba't kayo nag-aaway? Magkaibigan kayo, ba't kayo mag-aaway? Magkasama kayo humihit-hit kanina. Pucha kasi yung isa, sabi niya gumawa siya ng apoy. Apoy! <laughs> Apoy! Gumawa siya ng apoy. Yung isa naman na nagra-rugby din, pucha, inano niya, psh, tubig! Pucha ngayon, yung apoy nung isa, napatay nung tubig nung isang kasama niyang nagra-rugby. Nagsuntukan silang dalawa. Ganyan si Kaloy at si Niño Barzaga. Meron pa ako isang kaibigan, ganyan din. Nag-solvent din. Tapos dati-dati dyan sa may, ano, sa may Quezon Ave. Meron dyan yung sa may Pantranco, yung lumang-lumang McDo na ang kanilang logo ay yung malaking French fries. Ang laki-laki ng French fries na yun sa logo ng McDo. Umupo yung isa na ganyan, tapos binali niya yung French fries, tapos kinain niya. Sarap ng French fries. Yung isa dumating. Uy, ba't mo kinakain yan? Yung French fries na yan, hindi pa luto yan. Alam mo, Kaloy, bibigyan kita ng tip. Si Arlene Kayumanggi, puta na ipaakyatin mo na din dyan sa channel mo. Yun na lang ang kulang sa mga istoryahe mo, si Arlene Kayumanggi at yung kung sino-sino pang mga ulul na ginamit nila Libayan, ginamit nila Barzaga para pabagsakin ng Banateros, pero oh, come on. We do not die, we multiply.
Kaya mo ba itong ginagawa ko, Kaloy? Kaya mo ba yung isang oras na wala kayong pinag-uusapan kundi puro katarantaduhan lang? Hindi mo kaya, Banateros lang ang may kaya niyan. Kaya dahil dyan, mag-isang oras na tayo, i-play na natin yung kabobohan ni Kaloy. Ayan, i-play na natin mga bossing, yung kanyang kumunoy. Yung kanyang kabobohan atin na pong pag-usapan. Ito mga bossing. Let us welcome. Oh. Let us welcome ang bobong tansong vlogger ni Marcos. Ayan. Ang title ng kanyang vlog ay, ayan oh, ang title ng kanyang vlog, Hawak ko ang alas ni Maharlika sa pambubudol. Anak ng putya, dati mga betlog at burat lang ang hinahawakan mo ah. Ngayon pati yung alas ni Maharlika, anong alas yan? Hawak daw niya ang alas ni Maharlika. Putya, si Maharlika na naman. Kaloy, hindi mo ba kayang gumawa ng content na sarili mo? Yung katulad ng ginagawa ko yung ganito. Hindi mo kayang bumatikos nang wala kang ginagamit na ibang tao. Nananahimik si Maharlika. Tapos panay ang gamit mo. Tapos tingnan mo kung ano nakalagay. Ayan. Kaya alam ni Mrs. President kung sino ang pwedeng operan. Dahil daw si Cayetano, yun yung thumbnail niya eh. Si Cayetano, 10K, naging mocha, tapos boom, tirador ng mga Pilipinos abroad. Ha? Papa, akala ko ba bayaran si Banat By? Bakit ang content mo, itirador si Banat By ng mga Pilipinos abroad? Ba't lumalayo ka na doon sa katarantaduhan mong fake news na bayaran si Banat By? Stick ka lang doon. Kung talagang alam mo sa sarili mo, sa kaluluwa mo na si Banat By ay binayaran ni Liza Araneta, eh sana focus ka lang doon. Maghanap ka ng ebidensya patungkol doon. Bakit ang nahanap mong ebidensya, eh galing pa kay Maharlika? Hindi mo ngayon pag-usapan yung unang sinabi mo na si Banat By bayaran. So akala ko ba ang issue si Banateros bayaran? Bakit ngayon ang issue si Cayetano, nandiyan dyan yung 10K niya, si Banat By na tirador daw ng mga Pilipinos abroad.
Ano to, Kaloy? Akala ko ba matalino ka? Akala ko ba meron tayong topic? Eh bakit iniiba mo yung topic? So ano to ngayon? Dahil hindi mo mapatunayan na bayaran ng Banateros, gagawa ka ng istorya para sirain mo si Mocha at saka si Banat By para ano? Para sabihin na hindi mabait na tao si Banat By, ganun, ikaw mabait, ganun ba yon? Diba? Clickbait. Saan ka makakita ng ganyan, oh? So, lalakihan ko ha. Oh, ayan ang kanyang ano, saan na? Uy, Banat By. Nawala. Oh, wait, ulitin natin. Oh. Oh, ayan yung kanya, oh. Hawak ko ang alas ni Maharlika. Puta, si Maharlika naman pala, di sana siya na lang ang pagkontentin mo. Si Maharlika na lang ang pabanatin mo sa Banateros. Bakit ikaw, wala ka na masustansya? Maharlika, alas ni Maharlika sa pambubudol ni Banat By at Mocha. Oh, ang issue, bayaran si Banat By. Bakit ngayon nambubudol naman si Banat By at si Mocha? Ano ba talaga? Get your facts straight, you mother, father. Ano ba talaga? Kaloy, ano ba talaga ang gulo-gulo na ng Pilipinas? Ginulo nyo na yung Pilipinas nung binudol nyo sila, ang gulo-gulo mo pa mag-content. Eh, so ngayon, hindi mo kayang panindigan yung katarantaduhan mo, kaya gagawa ka na lang ng issue. Gagawin mo, magbabato ka ng putik. Sasabihin mo si Banat By masamang tao. Si Boss Dada barumbado. Si Coach Oli babaero. So ganun na ngayon ang labanan natin. Akala ko ba nagagalit ka sa amin kasi hindi kami nagko-content kasi mahal mo Pilipinas. Na kailangan kami ni Duterte at ni Inday Sara. Kung kailan na kailangan kami, wala kami kasi nasa bakasyon kami. Akala ko ba yun ang ikinagagalit mo? Eh bakit mo kami gustong mag-content? Eh, scammer naman pala si Banat By. Eh bakit pa pinipilit mo pa si Banat By na mag-content patungkol sa mga babaeng ahas ninyo kung scammer naman pala siya? Ano ba talaga ang sakit-sakit na sa ulo? Hindi pwedeng ganyan, Kaloy. Kung gusto mo maging DDS ka, kailangan magaling ka. Hindi pwedeng latak sa DDS. Nakita mo naman sino yung mga DDS na legit. Puta ina, sabi ko nga sa'yo, bumoblow job ka pa lang. Banat By, Mocha Uson, Sass Rogando Sasot. Oh, yan mga magagaling.